Sa isang liblib na baryo, may isang abandonadong bahay na nilalampasan lang ng mga tao. Sa ikatlong palapag ng bahay na iyon, sinasabing may isang bintana na hindi kailanman nagsasara, kahit anong bagyo o unos ang dumaan. Ayon sa mga matatanda, bawat dumaraan sa gabi ay nakikita ang isang itim na anino sa likod ng bintana. Nakatingin lang, walang galaw, walang buhay. Isang gabi, si Carlo, isang matapang daw na binata, naglakas loob na lapitan ang bahay para patunayan na kwento-kwento lang ang lahat. Nang sumilip siya sa bintana, hindi lang anino ang nakita niya. Isang pares ng mapupulang mata ang tumitig pabalik sa kanya. Bago siya makatakbo, naramdaman niya ang malamig na kamay na humawak sa kanyang balikat. Pero nang lumingon siya, walang tao. Pagbalik niya sa baryo, hindi na siya ang dating Carlo. Hindi na siya nagsasalita, hindi na rin siya lumalabas ng bahay. At bawat gabi, sinasabing may nakikita raw silang dalawang anino sa likod ng bintana. Sino ang susunod na tatangkang lumapit? Malalaman mo kung lalapit ka rin.